Feeling ko ito na yung ka-partner ng ating mga upuan. Kapag may upuan, merong
Oo.
table!
Bro.
<laughs> Sana nga table to. Let's see guys. Tingnan natin kung table nga siya. Ba't parang ang laki yata? Mali yata yung nakuha ko.
Oh no.
<laughs> Dining table na yata yung nakuha ko, guys.
Naka-airplane na si Baby dahil sa'yo.
Ha?
Oo, oh, hindi pa nakatingin sa
Asan ba siya?
sa balcony, oh.
Balcony. Ba't napunta sa balcony?
Hindi, like sa loob lang. Hindi lang near balcony.
Ka?
Ah, nagkasya ko wala siya nakikita.
Ha?
Wala siya nakikita.
Ano?
Siyempre. Tulungan mo muna si Baby.
Hindi ko nga. Ang ginagawa ko eh.
Wala siya makita eh.
Ay, bakit di ikaw?
Ah!
<laughs> Ay, table nga siya.
Ah! Ang liit.
Laki nga eh. Anong maliit?
Eh.
Oh, shucks! Ang laki!
Haha.
Parang namali yata talaga ako ng bili. Sinukat ko ba? Hindi ko yata sinukat. Tinansya ko lang. Why is so big? <laughs>
Oh my God.
Why is so big? Look at this, guys. Hula hoop.
Yay!
It's a hula hoop.
Ang sakit ng ilong ko.
Ano?
Ang sakit ng ilong ko.
Eh, kasi lubay naman yung kakapunan. Tama naman yung kakapunan. Sobrang... <laughs> Nako, isang dining table.
Gosh!
Ang laki naman ng table ni Aling Jenny.
Ah!
Oh my. Why you're so big? Hindi na naman nag-calculate si Aling Jenny.
Ay, nako.
Yan. Ito yan. Ito yan, guys. Magpapakaano na naman tayo dito.
Oh no.
<laughs> Ayan. So, kailangan daw natin ng dalawang ganyan, dalawang ganyan, dalawang ganyan, dalawang ganyan. Naintindihan nyo ba? <laughs>
Bro.
Oh.
Kaya mo yan. Oh, may paikot-ikot?
<laughs> Ang laki na to.
May paikot-ikot?
Kasi ang laki na.
Mami, may paikot-ikot?
Ah. Ah, wala.
No.
Ang laki guys ng nakuha ko talaga, promise. Natatawa talaga ako. <laughs> Ine-expect ko lang talaga is yung maliit lang na yon.
<laughs>
Bakit siya lumaki? Ayun oh, dalawang malaki yung nakuha ko. Oh my gosh. Ay, nako. Nga naman, oo nga naman. Paano gagawin dito? Okay. So, una. Okay, una. Una.
Kailangan natin gawin ganito. Ayan. Oh, shucks. Ay. Ba't ko ba ibinaba? Ah! How? Paano ba? Paano to? Paano siya papasok? Hindi ko alam paano to ipapasok. Ganito ba to? Sa taas lang? May butas? Ganun lang ba yun? Ang hirap niya, ha? Tapos, ang hirap pa niyang intindihin.